Ano ang tatay niya? Hindi, kapangalan. Ang kapangalan. kapangalan. Francisco rin. Oo. Hindi nga. Isko. Ay, ay, ay. ay, ay, ay. ay po si Lolo Isko. Isko rin. Oo. Hindi nga, isko rin, yeah, eh, ang wala Kaya nga, kung kayo gusto, gustong-gusto kong maka, nung pangkalahan ni Mayor Lim, oh. gusto ko na kayo maka, hindi ko pa yung mahuli-huli. Oo, uh, parang pala akong pwede. Ano, madulas. Parang palo. Masyado kayong popular. Oh. <laughs> <laughs> eh pero ngayon, nasolo mo na ako. Oo, sure. Kasi wala pa kayo. Kaming dalawa. <laughs> <waday>? O, oh, ito. <laughs> uh, ito. <laughs> eh, kayo na ang umawak nito. Bibigay ko na sa kanila. Oo, oh. oh. kasi kanina sa kanila. Oo. Oh. Basta bumili ka ng bagong duster. Mmm, di ba? Bagong dami. Hindi ko na ako kailangan bago. Eh, bakit? May manliligaw ka pa ba? Eh, hindi pa ako kabahay. Ay, hindi. Lalabas lang mag-ibat party. Ay, pwede mo na party yung pamilya mo. Oo. Oh, okay. Basta na alam kayo. Oo. Oh, <laughs> talagang gusto niya ako. wala kayo, ayaw oh. uh, ka um, ng party. Oo. Hindi ba? Busy-busy ako kakaan. Higop ng kanal. Salamat sa Ano natin kanyo ka ng pagkakalong kahit kayo busy-busy. Papicture tayo. Ayan. Mm -hmm.

Alam mo naman, yung matagal na. Nakalanggap, nakalanggap na rin ako nang binigay niya ng bilis. So, Oo. Oh. At uh, birthday cake? Wala. Wala ka ng birthday cake na tatanggap na? Wala. Ibabalik ko na yun. Wow! Tapos sa Pasko, may regalo ko pa. Wow! Ang mga may. Meron, meron ako. Di ba may binibigay ako taon-taon? Wow. -taon. So, ito. Ay, Diploma. Sana hindi ka kaagad graduate. hindi Malakas pa siya. Eh. Malakas. Malakas, Malakas pa po. Oh. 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 Okay. pa po siya mag-isa. Tuhod lang po ang problema ni Nanay.